Nihapit mi diri sa Isabel's Bridal Shop, mga Madam Shi, kay nagsukod si Habibi sa iyang attire kay mangonsorti siya. Og diri, mga Madam Shi, hapit mi nga pasmo tungod sa kadugay sa ilang serbisyo. Og namalhin na lang mi, mga Madam Shi, og tungod sa kagutom ni Kuya, hala, nagkapaso-paso na ang suwang.
Oh no!
Kapuya sa dana mailong.
Hello, hello mga Madam Shi! Another mini vlog na sad karon and a day in my life. Mouli na sad mi og Dalaguete. While waiting mi sa among mga kauban diri, mga Madam Shi, ako sang givideo-videohan ang akong daughter pero nasuko siya kay di daw siya blooming today. Basin yagdag makitan sa iyang kachar-char nga si <clears throat> Char lang. <laughs> Dili lang ta mag-tell, mga Madam Shi, kay basin masuko. I-shut mo na lang ang mouth dyan, Mama Tin. So mao to, mga Madam Shi, nakalarga na daing mi diri ug while naigihapit si Habibi sa sukiya na ay bata nga nagahilak kay magpapalit og bike. Unsa ta man nakakita man siya bike nga gidisplay dira sa daplin, mga Madam Shi, ug nagdali-dali taon siya panguwag sinsilyo kay mugawas siya kay iyang paliton. Hay naku, mga Madam Shi, grabe nagyud ka maldita aning bata. Walay nahimo ang amahan, mga Madam Shi, kay ngano bitaw iyang gianad nga kung unsay gusto tagaan. So nakapalit gyud og gahat ang amahan kay dili muhunong og hilak. Tapay usa ka bata ay gusto pod magpapalit bisag naa na siya duha ka buok bike, naa sa Liloan ang usa, ang usa naa sa Lasyon. So mao na to, mga Madam Shi, diri aday mi nakapalit sa shop sa iyang tita, ang second branch sa Adams Motorcycle, mga Madam Shi. No, unya kay tag two thousand seven hundred fifty ang bike, mga Madam Shi. Unya kay lagi dool sa luwag, aw, nakahangyo og two five.
Lang.
Papa.
Kiss lang. Mm.
Ka maayo gyud man budol nimong bata ka, hilak-hilakan nang ka. Awan ah, dugo dayon si Papa. Tungod sa kadaghang aryat aning mga bata, aw nagabihian mi, mga Madam Shi, mo pa yung traffic pa kaayo og nagdali mi ani kay naa mi giapas kay basin manirado na unya ang Isabel Bridal Shop, mga Madam Shi, kay mohapit pa baya mi diri ah, kay magsukod pa si Habibi sa iyang attire kay lagi mangonsorte siya.
Oh.
Wow!
Wow, wow. Wow, lagi kag blister, boss.
Chuya ko na ng bata, wow mo na nina. So anyways, mga Madam Shi, samtang busy pa si Habibi og sukod sa iyang attire para sa iyang pagpangonsorte, aw busy sad kay ang bata og kiat di ari, mga Madam Shi. Bisag asa na lang gyud siya mosuksok, mga Madam Shi, og sa dihang wa na mi kabantay niya, aw wa na mi nakita, mao di ay kay naa di ay sa ilalom sa gown, mga madam. Unsa na man lang gyud kasipat aning bata.
So sa dili pa day ko malimot, mga madamshi, ato sang tagaan og pagtagad ang atong mga followers kay pipila ra baya intawon ni sila kalugas, mga madamshi. So shout out din ninyong duha dira ni Raymond Baloro og kay Lina Maglasang. Uy, murag dummy account pa ang usa. Pero sige na lang. Salamat sa pagsuporta sa ato ang video video. Paggawas na mo sa shop, mga madamshi, nanawag si Busing kay mangaon daw mi og panihapon. Og diri mi mag-abot sa Puso Village, mga madamshi. Nya kay Saturday night man diay ni, mga madamshi, perteng pagdaghanang tawo og wala jud mi nakalingkod, mga madamshi. Maong naka-decide na lang mi og mobalhin mi og kananan, mga madam. Unya kay nisunod ra jud mi diri ni Busing og niadto dai siya sa El Corso, mga madam. Og didto na wala na jud ko naka-video-video didto og tarong, mga madamshi, kay gutom na mi kay tungod sad sa kagrabe sa traffic, mga madamshi. Unya pagsaka namo didto, mga madamshi, diri ana mo gipili kay tungod gamay ra kaayo og tawo, mga madamshi, kay gusto lagi mi makakaon dayon kay gipanggusla na ang mga bata. Pero sad to say, mga madamshi, diri ara jud ko nakakita og tag twenty nga puso. Chars, oh grabe jud kamahal sa ilang mga baligya, mga madamshi. Okay ra man unta nang mahal ato mabayran, mga madamshi, og nindot ang ilang serbisyo. Pero pila na may ka oras, mga madamshi, nagulat. Wa pa gyud niabot ang among pagkaon, mga madam, nang tingog na ang bitok sa mga bata. Sa mao to pagpaluap namo didto, ikaupat pa naglinya ang amoang order usa maluto. Dili worth it bayran ang among bill nga four thousand seven hundred. Sa mao to amo na lang gi-cancel og nibalhin mi sa ubos. Og dali ra kaayo mi ginuwat, madam si layo ra kay five minutes nakakaon na dayon mi. Og tungod sa kagutom ni Zane ay nagkapaso-paso ang iyang isimod intawon pagkaluoy bata.
Sus bi, tungod sa kagutom oh, gabi eh.
So mao to, mga madam, diri na lang day kutob ang atong chika-chika sa atong A Day in My Life. Salamat sa inyong pagtan-aw. Thank you and goodbye.